Uy, alam niyo ba yung kwento ng isang lalaking lumaban para sa kalayaan gamit ang kanyang panulat? Kilalanin natin si Jose Rizal. Si Jose Rizal ay ipinanganak noong eighteen sixty-one sa Pilipinas. Isa siyang taong maraming talento, doktor, manunulat, at isang tunay na makabayan. Sumulat si Rizal ng mga nobela tulad ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo, na nagmulat sa mga Pilipino sa mga pang-api noong panahon ng mga Kastila. Pero hindi lang pagsusulat ang ginawa niya. Naniniwala si Rizal sa edukasyon at mapayapang reforma. Naging inspirasyon siya ng marami na mangarap ng isang malayang Pilipinas. Kahit na nakaranas siya ng pagkakatapon at kamatayan, hindi siya sumuko sa kanyang pangarap. Noong Disyembre thirty, eighteen ninety-six, binawian ng buhay si Rizal, pero ang kanyang alaala, naku, buhay na buhay pa. Ngayon nagdiriwang natin siya bilang pambansang bayani na nagpasiklab ng rebolusyon gamit ang kanyang mga salita at ideya. Kaya, sa susunod na maramdaman ninyong parang hindi makakagawa ng pagbabago ang isang tao lang, alalahanin ninyo si Jose Rizal. Dahil ang mga bayani ay may iba't ibang anyo, kahit may hawak na panulat. Break time C.